Hello po sa lahat. So ngayon magluluto ako ng crab. So crab na may gata with dabong. So ito na yung ating crab na lulutuin. So medyo mataba naman tong crab na to. Kahapon ko lang siya binili and ayan.
Ito na yung aking mga ingredients. So meron akong dabong, tatlong pack ng dabong, and then bawat isa is tag 10 pesos ang pack. And then gata, and meron tayong okra. So ayan na yung ating mga ingredients: crab, okra, dabong, at saka yung saluyot. Sa tatlong pack ng dabong, ganito lang siya kadami.
So, pakuluan ko muna yung dabong since binili ko lang to sa market. So, konting pakulo lang sa dabong and then palitan natin yung sabaw. So, after natin magpakulo dito sa dabong, mag-change na tayo ng sabaw. So, palitan natin ng sabaw yung pangalawang gata ang ilalagay ko dito. So, ito na yung aking gata. Magpipiga pa ako, guys. So, ito na yung ating pangalawang gata. So, ito na yung ating pangalawang gata para sa ating sabaw. So, nailagay ko na yung pangalawang gata. Ito na siya. And then, pakukuluan natin ulit. And then, yung first na gata is panghuli na siya. Panghuli na natin ilagay. So, ito yung aking crab. Medyo madami-dami naman siya ng konti. <laughs> Sana nga lang mataba. Ito na yung aking saluyot na gagamitin. So, ayan, crab. Meron tayong crab, saluyot. Kaunting okra na rin meron tayo. So, second gata na to. And then, yan yung ating dabong. So, idagdag ko na yung crab. Isa-isa natin siya idagdag dito. Medyo mataba naman yung ating crab. Sana nga lang, puro mataba para masarap. Agoy, agoy. Ayan, madami, no? Diba? Sarap to. Maniwala kayo, masarap to, guys. <gasps> Oh, sabaw pa lang. Ayan na yung itsura ng ating crab. Nasa loob na siya ng kaldero. Asin. Kaya konti muna pampala. So, ito na yung ating niluto. Ayan na yung crab. So, ayan na. Luto na yung ating dabong. I think luto na din yung ating crab. So, dagdagan natin ng okra.
So, ayun na. So, ilagay na natin itong ating saluyot. Ito yung nag-iisang dahon natin ngayon. Saluyot. Ayan. Since nalagay ko na yung saluyot, ito namang first na gata. Tapos, simmer muna natin ng konti. So, kinulang ng asin. Maglagay ulit ako ng asin since nadagdag na natin yung first na gata. Ayan, so naluto na yung ating ginataang crab na may dabong, okra at saka saluyot. So, pwede na tayong kakain. Ayan siya. And then yung crab, ayan. Sarap.